Hello guys, ating silipin ngayon ang uh, Golden Mosque, Quiapo, Manila. Nandito po nakatira ang aking lola, kaya aking binisita dahil galing po ako ng Q C. So ngayon,
So, dito na ako ngayon sa ano sa mosque. Ayan po ang Golden Mosque. Tingnan niyo guys. Bumaha na, grabe. Hanggang tuhod yung baha. Ayan po ang Golden Mosque. Mosque po yan ng mga Muslim dito sa Quiapo, Manila. Ayan po. Buti hindi pumasok ang baha sa mosque na ayan. Dito sa labasan ang baha. So, yun na nga, ang mga bahay-bahay, lalo na yung sa baba ng mga bahay, ay yun ang pinasukan ng tubig talaga. Ang pinakamasakit ay galing dito sa, ano, eh, sa Pasig River at pangalawa may mga C R ang mga bawat bahay dito. So ayan, napakarumi as in nakakatakot. Pagka, ayan oh, may mga batang lumulusong. Buti nga walang naliligo mga bata kasi pagka umuulan dito talagang ginagawa nilang laruan tong tubig. Baha. Pero sa ngayon ay medyo ayun, siguro tulog mga bata. So okay naman. Ayan guys, oh. So dito tayo sa ano, sa may mga bahay. Kasi sa likod niyan, gilid ng mosque is may mga bahay yan. So ayan oh, silipin natin, tingnan nyo. Mahilig kasi magtinda ang mga tao rito. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan, ayan ah, tingnan nyo. Mga paninda nila wala. Mahilig kasi sila mag ano, maninda mga tao rito. Kaya mga business minded sila. Tingnan nyo, lubog, lubog lahat, lubog sa baha. Ito guys, oh. Dito naman ako ngayon sa labasan ng compound ng Golden Mosque. Ito yung sa labasan, tingnan nyo. Kung nakapunta kayo dito sa Quiapo, yan, yan ang nangyari.
Oh.
Shout out!
Hindi, yung nangyari dito sa Quiapo ay ito nagbaha at saka yung mga sasakyan ay naano na sila, namamatay na yung mga sasakyan kasi malalim talaga yung ano nangyari dito sa amin sa Quiapo.
Ano natin gas? Ilo, ilusong, lusong, oh, tingnan mo lusong na. Oh. Grabe na.
Eh, ano yung mga sasakyan, ano sabihin mo na hindi ka na
Oo nga, yung sasakyan nila, oh, tingnan mo, lumubog na eh. Ito paano, ano naman?
Ay, sarap pa kada kami ha.
Ay, di pa ka okay ito.
S M, dito.
Oo. Huwag kayo magbiyahe. Bawal na nga magbibiyahe.
Daan ka ng daanan dyan. Hindi ka na mag-S M.
Kasi nga, ano, lumubo.
Dito kayo ganito.
Baha na nga eh. Nakakatakot to pagka yung dam bubuksan, tangina. Patay.
Hindi makamotor makasakyan.
Tingnan mo ba, oh.
Parking dyan. Hindi naman makaano hindi.
May mga pusa, oh. Buti pa yung mga pusa na sip. Ano, napaninda dito.
May mana, kung hanap ka
Doon kila tatay, baha. Oo. Pabili tayo ng saging. Native. Pagin mangun sa native sukuan, saging. Aray ko, di ko puso. Ayan. Bili tayo ng saging. Eh, ginapaguran na lango-lango na, kasi takon. <laughs> Kaya sabi ko, labas na lang kaya ako. Kukulong ka sa bahay? Ay malaman mo lang lumaki ng tubig. Paano ka makatakas nun? Ayun na nga.